Kung di ako pulis ngayon, so syempre nasa bukid pa rin, vendor ng isda o di kaya vendor ng pandesal, ice buko, ganun.
Sige, kung di ako naging pulis, siguro macho dancer ako.
Siguro di, kung di ako pulis ngayon, kuwan ako, engineer.
Kung hindi ako pulis ngayon, siguro baka nakapaglaro na tayo sa medyo mataas-taas na liga konti. Medyo marunong naman tayo mag-basketball.
Kung di ako pulis ngayon, ano ako, malamang butcher.
Tatanungin natin si Garly kung ang hindi siya pulis, ano siya ngayon. Mayayain si Garly, ayaw pa tumuloy ah. Alam niya dito ako ah. Buddy, saglit lang, buddy. Ito ka muna, ito ka muna. Checkpoint. Tanggalin mo na, ano, helmet mo. Tanggalin mo helmet mo, buddy.
Okay, sir.
May tatanong lang ako.
Oh, bakit may mic naman?
Yun. Yun, poging-pogi oh.
Bakit may mic?
Against the light, against the light. Ah, dito, dito. Diyan, diyan ka lang. Yan. Yung tatanong natin, kung hindi ka pulis, ano ka ngayon? Kung hindi ka pulis, ano ka ngayon, ha?
Ah, kung di ako pulis ngayon, so syempre nasa bukid pa rin, vendor ng isda o di kaya vendor ng pandesal, ice buko, ganun. Tsaka since malapit kami sa dagat, baka mangingisda rin. So maraming trabaho sa amin, maraming ano.
Talagang mahal na mahal mo yung mga vendor, ano?
Kaya ganoon ang content ko, lagi akong nag-ano sa vendor kasi ah, buhay ko noon vendor din, naging vendor ako. Yan.
Ayun, kaya pala eh. Sige, buddy, ah.
Alam nyo kapag merong pumapakyaw sa tinda ko na masaya ako, kaya yung iba pinapakyaw ko rin. Kumbaga pinaparanas ko yung saya, kung paano yung saya na mapakyaw ang paninda mo.
Ah.
Yun.
Hmm, okay, okay. Ngayon, ngayon, alam na natin. Sige, buddy, thank you, ah. Buddy, si, sitayin mo, sitayin mo si Ali.
May sombrero. Kuya Ali, halika, diyan ka. Diyan ka muna, diyan ka muna.
Yan, yan.
Meron kaming tatanungin, hindi na.
Yan. May...
Merong tinanong si Pare Nyo T V kanina sa akin.
Oh.
Eh, ang tanong sa akin, pag hindi ka pulis ngayon, ano ang trabaho mo ngayon?
Ganun.
Ano?
Pero, ano, may naka-helmet ako, di niyo ako hulihin.
Hindi, hindi, hindi.
Baka hulihin niyo ako eh.
Hindi, hindi.
O, sige. Kung hindi ako naging pulis, ano ako?
Oo, anong trabaho mo ngayon?
Dapat. Anong trabaho ko? So, magkukwento na lang din ako.
Hindi, kunti lang.
Ay, oh, sige. Sige, kung di ako naging pulis, siguro macho dancer ako.
Kunti lang.
<laughs>
Oh, sige, sample ka, sample.
Kasi, hindi natatanong ng iba. May talent tayo, malambot ang katawan natin.
Sige, sige, sabi mo.
<laughs>
Sige, sabi mo, sabi mo.
Pare, sample, sample, sample.
Hindi, hindi. Siyempre, Sir, Sir Gary muna. Sir Gary, ay.
Tapos na. Tapos na ako. <laughs>
<laughs> Oh, sir, yung gano'n, sir, oh. <laughs> Oo, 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 di ba? Oh, oh, ikaw, ikaw,
O, ikaw.
Hindi makita, hindi makita, makita.
ikaw. <laughs> Ay, miss.
Buddy, thank you, ah.
Ano yun?
Geng, geng.
Geng, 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 geng.
So, nalaman nyo na, kung di siya pulis, macho dancer.
Macho dancer si Kuya Ali.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Kung hindi ka pulis ngayon, sir, ano ka, sir?
Siguro di, kung di ako pulis ngayon, kuwan ako, engineer.
Oh, engineer, bakit, sir?
E C E. Kasi kuwan, yung parents ko magaling sa math. Na-adapt ko yung pagiging magaling sa math. Kaya nga nag-cream ako para Kasi sabi ko, saan ka raw mahina, yun ang kunin mo. Kaya nag-cream ako kasi di ba cream kailangan, kailangan matuto ka mag-English. Hindi naman as in fluent, kumbaga kailangan ah, clearly and understandably, kailangan naintindihan mo yung mga batas na English. Kailangan maikuha mo siya sa Tagalog.
Yun.
Maintindihan ng bawat Pilipino na ito batas, kailangan marunong ka mag-translate in Tagalog. Ayan.
Yun, sir. Thank you, sir, ah.
Ah, ayan, follow niyo po. Parax Chronicle, ang, ang ating nag-i-interview, Pare Nyo T V. Ayan. Ayan. Siya lang po ang nagbibigay ng bigas sa mga namamasada. Thank you, thank you. God bless.
Sige, sir. Ingat, sir. Tanong ko, kung hindi ka pulis, ano ka ngayon?
Siguro, dahil kung hindi ako pulis ngayon, siguro baka nakapaglaro na tayo sa medyo mataas-taas na liga konti. Medyo marunong naman tayo mag-basketball.
Ah, bas- basketball player ka.
Idol. Naglalaro tayo man tayo sa interbarangay, eh, medyo marunong naman tayo. Siguro, uh, player siguro tayo ngayon ng ano, medyo mataas konting liga.
Ng Ginebra.
Ginebra, Ginebra, idol natin yun. Ginebra, Caguioa, and ano, siyempre, magaling yun.
Sige, Bats, thank you, ah.
Thank you, thank you, Batch. Ang tigas mo.
May tatanong na ako sa'yo.
Ah, sige, sige. Ano ba yun?
Kung hindi ka pulis, ano ka ngayon?
Ah, kung hindi ako pulis, kung hindi ako pulis ngayon, ano ako, malamang butcher.
Butcher?
Oo.
Ano yun?
Ano, ah, tagalaslas ng baboy, baka.
Ah, sa slaughter.
Oo.
Ah.
Taga-katay. Kasi kahit papaano eh, meron tayong natu- natutunang konti pagdating sa mga ganyan, pagbibitak ng ano, baboy.
Baboy lang binibitak mo?
Oo, baboy lang guys, baboy.
Shoutout mo si Panto.
<laughs> Shoutout sa'yo, Ipanto. <laughs>
Sino pa? Sino pa?
Ah, shoutout sa ano, ah, Tropang Ilonggo twenty fourteen dash zero one. Yun.
Si Panto. Special kay Panto.
Special mention ko si ano, si Leo, ah, Alfonso Leopo, ano ba yun?
Sumayaw ka na lang na.
Leopoldo.
Leopoldo, shoutout sa'yo. <laughs>
Pero inabang ako eh, sa'yo mo nakapampers eh.
Ski. <laughs> Naula.
Sige na, sige na.
Sa'yo ka na, Batch ha.
Ay, thank you, thank you.